Patay ang tauhan ng isang kainan sa Malate, Maynila matapos na pagsasaksakin ng nagtindero ng sigarilyo. Ang krimen nasa pulpa sa C C T V. Narito ang report. Makikita sa C C T V ang tila pagtatalo ng yosi vendor at tauhan ng isang kainan sa Malate, Maynila noong hapon ng Sabado. Umalis saglit ang tauhan ng kainan pero bumalik din kaya nagpatuloy ang pagtatalo. Ilang saglit pa'y kumuha ng kutsilyo ang tindero at inundayan ng saksak ang nakapula. Napaatras ang lalaking nakapula pero muli siyang inundayan ng saksak. Nagpatuloy ang habulan ng dalawa. Matapos ang pananaksak, makikitang mabilis na umeskapo ang sospek. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikitang humingi ng tulong ang biktima malapit sa mga nakaparadang sasakyan. Makikitang lupaypay na ang lalaki nang isakay siya sa sasakyan para dalhin sa ospital. Ang biktima may saksak na pala sa dibdib at braso na kanyang ikinamatay.
May tumawag sa amin na ano lang din, ah, nagtitinda lang din doon kasi yung mga nagtitinda dyan, alam din yung contact number ng barangay. Pero nung tumawag kasi siya, five minutes ago na, tapos na yung pangyayari. So yung pagpunta namin doon, naihatid na yung biktima sa ospital.
Ayon sa Barangay Tanod, nagkapikunan ang dalawa dahil sa sukli.
Ang sabi-sabi kasi doon sa area eh, doon mismo sa tapat ng Bellagio, sabi, nang dahil lang daw po sa sukli. Basta ang naririnig lang po namin is about sa sukli.
Hindi residente sa barangay ang sospek at ang biktima. Hindi na na-recover ang kutsilyo na ginamit ng sospek. Paalala ng otoridad sa mga nagtitinda,
Sa mga nagtitinda, dapat nga ano sila, uh, habaan nila yung pasensya nila kasi di ba nga, uh, may kasabihan tayo na customer is always right.
iniimbestigahan na ng pulis ang tunay na motibo sa pananaksak. Tinutugis na ang hindi pa nakikilalang sospek.